Sa bawat araw na lumilipas, may mga tao sa paligid mo na hindi mo namamalayan, unti-unting hinuhubog ang iyong pag-iisip. Hindi sila laging halata. Minsan, ito ang iyong kaibigan na laging may opinyon sa mga desisyon mo. Minsan, ito ang iyong pamilya na gumagamit ng emosyon para igiit ang kanilang kagustuhan. O kaya naman, ito ang katrabaho mong tila laging may paraan para ikaw ay sumunod sa kanyang gusto. Hindi nila kailangan gumamit ng dahas o banta. Ang kanilang sandata ay hindi pisikal, kundi psikolohikal. Ginagamit nila ang tinatawag na dark psychology, isang maselang sining ng manipulasyon, isang tahimik na laro ng impluwensiya na maaaring hindi mo namamalayan. Ang kanilang mga salita, kilos, at ekspresyon ay may layuning baguhin ang iyong emosyon, idikta ang iyong desisyon, at kontrolin ang iyong kilos. Ngunit paano mo malalaman kung ikaw na ang biktima? Kung ang iyong mga desisyon ay talagang sayo pa o isa na lamang ilusyon ng kalayaang matagal nang inagaw sayo? At higit sa lahat, ano ang dapat mong gawin upang lumaya? Ang isip ng tao ay marupok, madaling baluktutin, baguhin at impluwensyahan ng mga hindi natin namamalayang puwersa. Kung hindi tayo magiging mapanuri, maaari tayong maging biktima ng mga taktika ng manipulasyon na unti-unting sisira sa ating sariling pag-iisip. Ngunit ang isang taong may matibay na isip, ang isang tunay na stoic, ay hindi madaling mahulog sa mga ganitong bitag. Isa sa pinakamapanganib na paraan ng kontrol ay gaslighting. Isipin mo ito, may isang taong pinapaniwala kang mali ang iyong sariling alaala kahit na alam mong tama ka. Hindi ko kailanman sinabi yon, masyado kang sensitibo. Guni-guni mo lang yan. Ito ang kanilang mga sandata. Dahan-dahan nilang pinapawi ang iyong kumpiyansa sa sarili mong pag-iisip hanggang sa ikaw mismo ang magduda sa katotohanan. Ngunit tandaan ang sinabi ni Marcus Aurelius, kung ang isang bagay ay totoo, kahit pa baluktutin ito ng iba, mananatili itong totoo. Kaya't huwag mong hayaang ang panlilinlang ng iba ay maging dahilan upang pagdudahan mo ang sarili mong realidad. Sunod naman ay guilt tripping. Ginagamit nila ang iyong damdamin, ang iyong konsensya upang mapasunod ka. Kung mahal mo ako, gagawin mo ito. Ang dami kong isinakripisyo para sa'yo at hindi mo man lang ako matulungan. Ang ganitong klase ng pag-iisip ay nag-uugat sa ideya na ang pagmamahal ay dapat laging may kapalit. Ngunit ayon kay Seneca, ang tunay na kabutihan ay hindi naghahangad ng gantimpala. Kung ang isang tao ay talagang may malasakit sa'yo, hindi nila kailangang gamitin ang iyong emosyon upang makuha ang gusto nila. At narito ang isa sa pinakatahimik ngunit pinakamalupit na sandata, silent treatment at emotional blackmail. Kapag may isang taong bigla ka na lang hindi kinausap, hindi dahil sa respeto o pangangailangan ng espasyo, kundi bilang isang paraan upang iparamdam sa iyo ang iyong kasalanan, ito ay isang uri ng kontrol. Ang pananahimik ay nagiging isang uri ng parusa, isang panggigipit upang pilitin kang magmakaawa para sa kapatawaran kahit wala kang ginawang mali. Ngunit ayon kay Epictetus, ang tanging bagay na kaya nilang kontrolin ay ang kanilang sariling aksyon, hindi ikaw, hindi ang iyong emosyon. Kaya't kung may isang taong gumagamit ng pananahimik upang kontrolin ka, tandaan mo na ang tunay na kalayaan ay hindi nagmumula sa pagsunod sa kanilang kagustuhan, kundi sa pananatili mong tapat sa iyong sarili. Ang unang hakbang upang makalaya sa kontrol ng iba ay ang pagkilala sa mga paraang ito ng manipulasyon. Kung hindi mo alam na ginagamit ito laban sa iyo, paano mo ito lalabanan? Sa likod ng bawat taong nangongontrol, may nakatagong dahilan. Hindi lahat ng gumagawa nito ay ganap na masama, ngunit hindi rin nangangahulugan na dapat silang hayaan. Upang maprotektahan ang sarili mo, kailangan mong maunawaan kung bakit nila ginagawa ito. Isa sa pangunahing dahilan ay insecurity at uhaw sa kapangyarihan. Ang mga taong kulang sa tiwala sa sarili ay madalas humahanap ng paraan upang punan ang kanilang kakulangan. Ang paraan nila, kontrolin ang iba. Kapag ikaw ay sunod-sunuran, nararamdaman nilang sila ay may halaga. Kapag natatakot ka, sila ang may kontrol. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ni Marcus Aurelius, ang tunay na kapangyarihan ay hindi nagmumula sa pananakot sa iba, kundi sa kakayahang kontrolin ang sarili. Ngunit ang mga manipulatibong tao ay hindi kailanman natuto nito. Ang nais nila ay hindi kontrolin ang sarili, kundi ang ibang tao. Mayroon ding mga taong naging biktima noon at ngayon sila naman ang gumagawa ng pananakit. Ito ang tinatawag na cycle of abuse, isang dating inapi na natutong manggapi. Dati silang walang kontrol, kaya ngayon ginagamit nila ang iba upang maramdaman ang kapangyarihan na ipinagkait sa kanila noon. Maaaring hindi nila namamalayan na ginagawa nila ito, ngunit hindi iyon dahilan upang ipagwalang bahala mo ang kanilang ginagawa. Ayon kay Seneca, ang sakit na naranasan mo ay hindi lisensya upang ipasa ito sa iba. Kaya't kung ikaw ay isang taong may pinagdaanang trauma, tandaan mong hindi mo kailangang maging katulad ng mga taong nanakit sa'yo. At pagkatapos, naroon ang mga taong sadyang walang malasakit sa iba, ang mga may psychopathic o narcissistic traits. Ito ang mga taong hindi naiintindihan ang tunay na halaga ng damdamin ng ibang tao. Para sa kanila, ang mundo ay isang laro at ang bawat isa sa atin ay isang piyon na maaari nilang galawin ayon sa kanilang kagustuhan. Hindi sila natatakot sa epekto ng kanilang ginagawa dahil ang mahalaga lang sa kanila ay ang sariling kapakanan. Sila ang dahilan kung bakit binalaan tayo ni Epictetus. Huwag mong ibigay ang iyong kalayaan sa sinumang hindi marunong rumespeto sa sarili mong halaga. Sa huli, ang mga taong ito ay may kanya-kanyang dahilan kung bakit sila nangongontrol. Ngunit anuman ang kanilang pinagmulan, insecurities, trauma, o sadyang kawalan ng malasakit, hindi ito nagbibigay sa kanila ng karapatang diktahan ang buhay mo. Ang unang hakbang sa paglaya ay ang pagkilala sa mga tunay na motibo nila. Kapag nauunawaan mo kung bakit nila ito ginagawa, mas madali mong masasabi sa sarili mo, hindi ko kasalanan ito at hindi ko kailangang sumunod. Kung gusto mong makawala sa kontrol ng iba, hindi sapat ang basta na lang lumaban. Kailangan mong gamitin ang disiplina ng iyong isipan, ang Stoicism. Ang pilosopiyang ito ay hindi lamang tungkol sa pagtitiis, kundi sa pagpapanatili ng sarili mong kapangyarihan. Paano mo ito magagawa? Una, maging kalmado at huwag mag-react ayon sa kanilang gusto. Ang mga manipulator ay hindi basta umaatake ng walang plano. Alam nila kung paano pindutin ang iyong emosyonal na mga pindutan upang makuha ang gusto nila: galit, takot, guilt. Ngunit ayon kay Epictetus, hindi ang mga pangyayari ang nakakasakit sa atin, kundi ang ating reaksyon sa mga ito. Kaya kapag may nagsisikap na kontrolin ka, huminga ng malalim, pigilan ang bugso ng damdamin at huwag magpadala sa kanilang laro. Kapag hindi mo ibinigay ang inaasahan nilang reaksyon, unti-unting mawawalan sila ng kapangyarihan sa iyo. Pangalawa, matutong magtakda ng hangganan. Madalas, tayo mismo ang nagbibigay ng lisensya sa iba na manipulahin tayo dahil natatakot tayong magsabi ng hindi. Ngunit sa Stoicism, ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa kakayahang kontrolin ang sarili mong mga desisyon. Ayon kay Marcus Aurelius, huwag mong hayaan ang iba na sabihin sa iyo kung ano ang dapat mong gawin dahil sa huli, ikaw ang may pananagutan sa sarili mong buhay. Kaya kung may taong laging pinipilit kang sumunod sa kanila, tandaan, hindi mo kailangang ipaliwanag ang bawat hindi mo. Hindi mo kailangang laging unahin ang iba bago ang sarili mo. Pangatlo, gamitin ang Gray Rock Method. Kapag hindi mo kayang tuluyang umiwas sa manipulatibong tao, isang katrabaho, isang malapit na kaanak, ang pinakamabisang taktika ay maging walang emosyon sa harap nila. Ang mga manipulator ay nabubuhay sa reaksyon ng iba. Kapag hindi ka na nagbigay ng emosyon, magsasawa sila. Iwasan ang malalim na usapan, sagutin sila ng maikli.
At huwag ipakita ang iyong tunay na damdamin. Sa madaling salita, huwag mong bigyan ng gasolina ang kanilang apoy. At panghuli, kung kinakailangan, lumayo at maghanap ng suporta. Hindi lahat ng laban ay kailangang ipaglaban. Minsan, ang pinakamatalinong desisyon ay umalis sa isang sitwasyong hindi na makabubuti sa'yo. Ayon kay Seneca, ang isang matalinong tao ay hindi natatakot na tumalikod sa mga bagay na sumisira sa kanyang kaluluwa. Kung ang isang relasyon, maparomantik, pamilya o trabaho ay puro manipulasyon, baka oras na upang humanap ng bagong daan. Walang masama sa pag-iwas sa mga taong sumisira sa kapayapaan ng iyong isipan. Sa huli, ang kapangyarihan upang maprotektahan ang sarili mo ay nasa iyong kamay. Huwag mong hayaan na ang iba ang magdikta ng iyong mga desisyon. Matuto sa mga Stoic at tandaan, ang iyong isipan, iyong kalayaan. Sa huli, ikaw lang ang may tunay na kontrol sa iyong buhay. Huwag mong hayaang ang sinuman, kaibigan, pamilya o sinumang nagsasabing alam nila kung ano ang mas mabuti para sa iyo, ang magdikta ng iyong direksyon. Ikaw ang may hawak ng iyong isipan, ng iyong damdamin at ng iyong mga desisyon. Alamin ang iyong halaga. Kapag nauunawaan mo ang iyong sariling lakas, hindi ka madaling matinag ng panlabas na impluensya. Tulad ng sinabi ni Epictetus, walang sino man ang makakagapos sa iyo kung hindi mo ipapahintulot. Kaya huwag mong hayaang gawing tali ang emosyonal na manipulasyon para pigilan kang lumaya. Itakda ang iyong mga hangganan. Ang pagiging mabait ay hindi nangangahulugang pagiging sunod-sunuran. Ang pagiging matatag ay hindi nangangahulugang pagiging malupit. Ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa kakayahang tumindig para sa sarili mo nang hindi natatakot sa iniisip ng iba. At higit sa lahat, maging matatag laban sa manipulasyon. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa mga taong ang tanging nais ay kontrolin ka. Tandaan, ang isang Stoic ay hindi alipin ng kanyang damdamin o ng opinyon ng iba, kundi isang taong may paninindigan, kalmado sa gitna ng bagyo at matibay laban sa panlilinlang. Dahil sa dulo, ang tunay na kalayaan ay nasa iyong mga kamay. Kung gusto mong malaman ang iba pang psikolohikal na teknik upang maprotektahan ang iyong sarili, huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kaalaman. Manatiling matatag, manatiling malaya.